Kahit giniba na ang kanilang mga bahay, may mga residente pa rin nananatili roon dahil wala naman daw sa kanilang ibinigay na relokasyon. Ang isang pamilya, doble ang dalamhati na wala na nga ng tirahan ay hindi pa maiburol ang yumao nilang mahal sa buhay. Balita natin ni Von Aquino.
Dahil pinutulan na ng kuryente, nagtiis sa dilim ang mga pinaalis na residente ng Factor Compound sa Barangay Almanza uno, Las Piñas City. Makapagpalipas lamang sila ng magdamag sa kanilang mga ginibang bahay. Ito'y matapos ang isinagawang demolisyon kahapon. Ang pamilya ni Aling Tess Yabot na kontento ng matulog sa bahay nilang wala ng pader. Ang ibang residente, ginugugol na lamang ang nalalabi nilang oras sa compound para makapaghakot ng gamit.
Nahirapan po kami kasi bigla-bigla po kami giniba. Wala naman ho kaming relocation, wala ho kaming mapuntahan.
Binabaklas po namin yung mga yero kasi pwede pa po namin ibenta para sa pagkain po.
Sina Lola Crescencia at Lucia naman na mahigit limampung taon nang nakatira sa compound, hindi raw matanggap ang ginawang demolisyon.
Nagtitis lang po kami dito sa ano, sa ganitong sitwasyon na ano, kalagayan namin dito. Oh. Ulanan arawan kami dito. Ganon ang ano namin dito.
Hanggang wala kaming katatayan, hindi kami aalis dito. Total, tumanda na ako rito.
Ang pamilya naman ni Aling Linda Servino, doble ang dalamhati dahil maski burol ng miyembro ng kanilang pamilya ay hindi nakaligtas sa demolisyon.
Nakiusap kami sa kanila na kung pwede pagbigyan kasi, pagbigyan kami kahit dalawang araw para mailibing lang namin yan kasi wala kami pagdala na iba eh.
Ayon sa barangay, kahit papaano ay inabutan naman daw nila ng tulong ang mga pinaalis na residente.
Yung po mga paghahakot ng mga kuwan, mga gamit nila na sabi nila meron din daw silang tutuluyan.
Von Aquino, G M A News.